Okay. As promised, I will make a video kung paano mapupuksa at malalaman natin ngayon ang katapusan ng Antichrist at ng false prophet. Ito po ay nakasulat sa Book of Revelation. May mga Bibles po ba kayo? Book of Revelation, chapter 19, verses, start tayo sa verse 17 hanggang verse 21. We have verse 17 to verse 21. 17, 18, 19, 20. We have 5 verses and all. Okay? So, ito po siya. Then, I saw an angel standing in the sun, and he cried with a loud voice, saying to all the birds that fly in the midst of heaven, "Come and gather together for the supper of the great God, that you may eat the flesh of kings, the flesh of captains, the flesh of mighty men, the flesh of horses, and of those who sit on them, and the flesh of all people, free and slave, both small and great." Ang konteksto po nito, pagkatapos na po nung Great Tribulation. Okay? Tapos na yung Great Tribulation, dumating na si Jesus, nag-second coming na po siya, at sabi, kumbaga parang linisin nyo na, kainin nyo na sa mga buitre, kainin nyo na yung mga, yes, yung mga laman ng mga taong ganito, parang pinapalinis ng Lord, parang ganun ang pinapakita rito, na pinapalinis niya na yung mga kalat, parang ganun. At isa sa mga kalat na lilinisin, tingnan nyo to. And I saw the beast. Alam niyo yung beast na yan, yan po ang tawag sa Antichrist. Yan siya po ang beast. Yan. Siya po ang beast, ang Antichrist. Okay? And I saw the beast, the kings of the earth. Ba, hindi lang pala yung Antichrist, hindi lang yung beast. Kings of the earth, yung mga pinuno ng mundo na nakialyansa o nakialyado sa Antikristo. Okay? And their armies gathered together to make war against him who sat on the horse and against his army. Ibig sabihin, lalabanan pa ng Antikristo, okay, at ng kanyang mga kaalyado ang Panginoong Jesus. May balak pa silang lumaban, yun ang mangyayari niyan. Ito pa nangyari. Sa verse 20, mabilisan lang po ito. And the beast, then the beast rather, was captured, and with him the false prophet, who worked signs in his presence, by which he deceived those who received the mark of the beast. Yung mga nagpatatak ng 666.
Yan. Yung mga nagpatatak ng 666. And those who worship his image. These two were cast alive. Makinig po mabuti. These two were cast alive into the lake of fire, burning with brimstone. And, makinig, and the rest were killed with the sword, which proceeded from the mouth of him. Sino yon? Of him, si Jesus. Si Jesus yon. Sabi niya, and the rest were killed with the sword, which proceeded from the mouth of him who sat on the horse. Siya ay nakasakay sa kabayo. And all the birds were filled with their flesh. Ay, busog na busog yung mga ibon. I like this filter. I like this. Ayan. So, ayan po siya. So, ayan po ang magiging katapusan ng Antichrist at ng false prophet. Sila po ay dadakipin, di ba? Lalaban pa sila eh. Kumbaga, pumuporma pa na lalabanan nila yung nakasakay sa kabayong puti. Alam naman natin na nakasakay sa kabayong puti, walang iba kundi ang Lord Jesus. Okay? Lalaban pa sila. Talagang matitigas ang ulo at malalakas pa ang loob nila. At yun ang kahihinatnan nila. Sila po ay, ulitin natin para sa kaalaman nyo, then the beast was captured and with him the false prophet. Lagi sila magkadikit eh. Ne? Lagi sila magkadikit ng false prophet. At kung matatandaan nyo, yesterday, I made a video concerning the Malachi prophecy. I even read some comment. Puro Malachi prophecy naman ang inaan mo. Siyempre. Siyempre. Yan ang uso ngayon eh. Ba't hindi ko lalagay? Uso yan. Ano ka ba? Diba? Then the beast was captured and with him the false prophet who worked signs in his presence. Ayun. Yung palang gawain ng false prophet. Gumagawa siya ng signs sa presence ng Antichrist. At tinutuon niya ang mga tao, tinuturo niya ang mga tao para sumamba sa Antikristo. Yun ang kanyang pangunahing role ng false prophet. O ano nangyari sa kanila? By which he deceived those who received the mark of the beast. Ayan. Sila yung mga nagpatatak ng 666. Ewan ko lang kung narinig niyo dati, pero nasabi ko na dito sa mga vlogs natin na pag natatakan ka na ng 666, hindi ka na talaga maliligtas. Wala ka ng pag-asang maligtas pa. Dahil talagang tinanggap mo na yung ultimate mark ng kapahamakan mo sa Gehenna, sa impyerno. Hindi lang Hades. Yung mga namamatay ngayon church age, nasa Hades pa. Hades or something like that. Okay, ang tawag. At pero ultimately, after the White Throne Judgment, ito yung White Throne Judgment, ito po yung judgment Para doon sa mga unbelievers. Right after that, sabi niya, at nakita kong iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. Ito po yung mga unbelievers. Ibig sabihin, inahalintulad ito sa dagat. Iniluwa sila. No? Ganun kadami. Parang buhangin ng dagat. Iniluwa sila. At para buhayin at bigyan uli ng laman, para hatulan at itapon sa Gehenna, hell. Para forever, doon na po sila. Wala na pong katapusan. Nakakalungkot pag ito'y akin naiisip. Pero alam niyo, ultimately, ganyan po ang mangyayari. Ultimately, that will happen. It's going to be the fate, F-A-T-E, kapalaran ng mga tumanggi kay Lord Jesus. May paglalagyan ka kung tumatanggi ka sa gospel ni Jesus. At mas may paglalagyan ka pag tinanggihan mo ito at inabutan ka ng pisikal na kamatayan. Dito sa church age, pag namatay ka na wala kang Kristo sa puso, automatic pupunta ka na sa Hades. Temporarily doon ka muna, hihintayin mo yung ultimate day ng White Throne Judgment, at pagkatapos noon, tatapon ka na sa Gehenna, hell. Lake of fire, literal na apoy, walang katapusan. Okay? At ngayon, pag naabutan ka naman ng Great Tribulation, maliligtas ka kung maniniwala ka kay Jesus at magpapapugot ka ng ulo. Remember, sa Great Tribulation, ang basihan ng kaligtasan ay hindi na yung blood ni Christ. Okay? Kasi binigyan na tayo ng palugit itong church age. Doon epektibo ito. Pero pagdating po ng time ng Great Tribulation, ang paraan po ng kaligtasan doon ay maniwala kay Jesus at the same time magpapugot ng ulo. Yun po talaga ang nakalagay sa Bible. At yan po ang mangyayari. Okay? So after that, nasabi dito, these two, itong dalawang ito, these two were cast alive, alive into the lake of fire. Ito po yung Gehenna. Burning with brimstone. So itong false prophet at ang Antichrist na ito, sila po ang buena mano sa Gehenna. Mauuna pa sila kay Satanas. Kasi kung babasahin mo yung susunod na chapter, ito pa lang po yung bottomless pit na kung saan huhuliin po si Satanas at itatapon po siya sa bottomless pit. Diba? Doon muna siya ng 1,000 years para sa 1,000 year millennial reign ni Jesus dito sa lupa. Kaya napakahalagang pinag-aaralan natin ng eschatology. Okay? Napakahalagang pinag-aaralan natin ang end times. Okay? Huwag natin sayangin kasi ito po talaga ang gusto ng Panginoon na aralin natin. Especially right now, may conclave po ngayon sa Rome.
Hinihintay natin sino yung susunod after Pope Francis. Okay? Sabi niya rito, and the rest were killed with the sword which proceeded from the mouth of him who sat on the horse. Si Jesus po yun. And all the birds were filled with their flesh. Ito yung mga armies ng Antikristo at ng bulaang propeta. Sila po ay kinain ng mga buitre, mga ibon, nabusog po sila. So again, ulitin ko, ang buena mano po sa Gehenna Hell, walang iba kundi ang Antikristo at ang false prophet. Mauuna pa sila doon kay Satan ng 1,000 years. 1,000 years after, sasama doon si Satan para sumama na rin doon lahat na nagrebelde sa Diyos at lahat na nag-reject ng gospel ni Jesus. Sama-sama po sila doon. May mabait na tao bang mapupunta ron? Yes. Kahit gano'n ka kabait, kung hindi mo tinanggap si Jesus, mapapahamak ka pa rin. So receive Jesus now because that's the only way to salvation. God bless.